Um, ngaw, ngaw, ngaw. <laughs> Ngaw. Bibi, oh. Quack, quack. Quack, quack, quack. Ito po, pinagmamasdan niya ang kanyang bibig. Kinakain na. Yan na po. Lusap na lusap niya na. Ayan na. Natalon-talon na po siya. Yan na po. Yan na po siya. Yan na po si Am-am Mabuntot. Clap your hands. Clap. Anong kinukuha mo dyan? Shh. Am-am!